Sa mga headlines, 127th Philippine Army Anniversary, ginunita. Ceremonial turnover ng donated goods mula UAE sa mga landslide victims, isinagawa. Silipin ang mga maaksyong kaganapan sa isinagawang practicals ng Air-to-Ground Operations Training. Para sa kwentong Pugay Kamay, mga kababaihang sundalo ng 10th ID sumailalim sa Military Truck Practical Driving Seminar. At tunghayan ang mga nakakaaliw na eksena sa pagsagawa ng static and kinetic display ng 10th ID sa Tagum City. Tutok na sa Agila News Network. Sa ilalim ng nagbabagong panahon, hatid namin ang mga kwento ng pangarap ng bayan, pag-asa sa mga nanghihina, pag-unlad at pagbabago, nagbabalita, naglilingkod, nagmumulat. Dahil sa mata ng bayan, katotohanan ang ipinapakita. Mga balitang mula sa Pilipino, para sa Pilipino, Agila News Network. Magandang araw, Pilipinas, ako po si Louie Angchay. Ginunita ng buong hukbong katihan ng Pilipinas ang ika-127 founding anniversary ng organisasyon, kung saan pinangunahan ni Philippine Army Commanding General Lieutenant General Roy M. Galido ang seremonya. Nakiisa ang buong Army units sa buong bansa, kasama na riyan ang mga officers, enlisted personnel at civilian human resource ng 10th Infantry Agila Division Philippine Army. Sa kanyang talumpati sa Training and Doctrine Command Flagpole Area, Camp O'Donnell, Capas, Tarlac, hinihikayat ni Lieutenant General Galido lahat ng mga sundalo na mas patibayin pa ang dedikasyon sa pagseserbisyo para mas makapaglingkod pa ng maigi sa buong bansa at sa mga mamamayan. Isinagawa ang ceremonial turnover ng mga donated goods mula sa United Arab Emirates para sa mga biktima ng landslide ng Barangay Masara, Maco, Davao de Oro. Ayon sa Department of Social Welfare and Development, malaking tulong ito para sa recovery efforts ng pamahalaan. Narito ang report.
Personal na binisita ni United Arab Emirates Ambassador to the Republic of the Philippines, Mohamed Obaid Al-Katam Al-Zabi, katuwang sina Department of Social Welfare and Development Secretary Rex Gatchalian, mga opisyales ng provincial government sa Davao de Oro, 101st Infantry Pag-asa Brigade at mga kapulisan, ang Barangay Elizalde sa Maco, Davao de Oro, noong ika-17 ng Marso na temporary site na kinalalagyan ng mga landslide victims ng Barangay Masara. Ipinakita ni Secretary Gatchalian kay UAE Ambassador Al-Zabi ang sitwasyon ng mga residente sa Tent City. Ayon kay Al-Zabi, kailangang mabigyan ng agarang aksyon ang kondisyon ng mga pamilya, lalo na ang mga bata at matatanda. Kaya labis ang tuwa ng mga residente sa ipinamahagi ng United Arab Emirates na paunang 950 boxes ng family food packs na parte sa kabuuhang 5,000 boxes na family food packs na nagkakahalaga ng 55 milyong piso. Isa si Mercedita Odia sa mga benepisyaryo ng programa.
Pasalamaton dako kay
Nagpapasalamat si Mercedita dahil mayroong pa ring mabubuting pusong tumutulong sa kanila.
Guided by the directive of our wise leadership, the UAE will continue its steadfast effort to provide aid and support to those affected by devastating floods in Davao de Oro.
Ang paliwanag ni Ambassador, pauna lang yan. Kaya kung narinig nyo kanina, yung kausap niya si Governor Gonzaga, si Congressman Gonzaga, tanong siya ng tanong, "What else do you need?" Kasi handang-handa pa rin sila tumulong until makabangon muli ang ating mga residente.
Ayon sa DSWD, ang United Arab Emirates ang isa sa mga unang tumulong sa mga Mayon affected families noong 2023 at nag-donate ng 50 tons ng food items. Pinasalamatan naman ni DSWD Secretary Gatchalian ang kasundaluhan ng 10th Infantry Agila Division Philippine Army sa logistic support ng mga sundalo sa mga relief efforts ng ahensya.
Sa ating mga uniformed personnel partners namin, sa kanila kami sumasandal para to get things done. Kung wala ang 10th IDU, mahihirapan kami to wage. Meron nga kaming goods, pero paano naman makakarating doon? Meron nga kaming relief na handa at cash na handa, pero paano makakarating doon?
Ayon kay Commander 10th ID, Major General Alan D. Hambala, hindi titigil ang mga sundalo sa pagtulong sa government agencies sa aspeto ng emergency at crisis response. Nagpamalas ng husay at lakas ang mga kasundaluhan na sumabak sa Air-to-Ground Operations Training na pinangunahan ng 10th Division Training School. Layunin ng pagsasanay na ito na ihanda ang mga kasundaluhan sa pagresponde sa anumang sitwasyon gamit ang mga air asset. Narito ang report.
Sa pagbuhos ng walang tigil na pag-ulan sa nakaraang buwan dahil sa shearline weather system, ay naghatid ito ng perwisyo sa malawakang bahagi ng Davao Region. Dahil sa pagtaas ng lebel ng tubig baha at pagguho ng lupa, apektado ang mga lansangan. Resulta, mangilan-ilang lugar ay hindi agarang narespondihan. Pahirapan ang mga isinagawang relief efforts, kaya malaking bagay ang mga air assets para maipadala ang mga ayuda sa mga nasalantang komunidad.
Ang gagamitin natin na aircraft is yung Sikorsky or S-70I Black Hawk, no?
March 20, 2024, nagtipon ang 28 sundalong estudyante ng Air-to-Ground Operations Training o AGOT Class 1-2024 ng 10th Division Training School sa Tagum City, Davao del Norte para sa kanilang practicals. Dito, susukatin ang mga natutunan nila sa loob ng 9 na araw na pagsasanay. Mula sa paggabay ng tamang paglanding ng aircraft hanggang makasakay ng maayos ang mga tropa, maging sa proper execution ng pagtalon.
Itong training na to, piniprepare natin yung ating kasundaluhan sa interoperability or with joint operation with the Philippine Air Force. Simulate natin kung paano i-deploy sila ng mabilisan from the aircraft pababa, paulit-ulit natin gagawin, no?
Malaking bagay rin ito lalo na't hindi natitigil ang focus military operations ng 10th ID kontra sa mga natitirang elemento ng komunistang teroristang grupong CPP, NPA, NDF.
Pag meron tayong operation, no, halimbawa kailangan natin ng immediate response, no, gagamitin natin itong training na to, no, kasi kapag i-insert siya or infiltration on the ground, no, ng mabilisan using the aircraft. Yung troops kasi natin, yung Philippine Army, siya yung nagsiserve madalas na forward observer, no. Kung kailangan natin ng close air support from the Air Force, no, sila yung nagda-direct kung nasaan yung enemy position and kung tinamaan ba ito using the arm capability ng ating aircraft ng Air Force.
Of course, kauban na diha ang uban pa nga type of activity sa atong mga kasundaluhan, ang paghatag og mga relief goods diha sa mga areas nga dili kaayo maabot sa ato ang mga mobility assets. Ato ang mga kaigsuonan, no, nga Mahimong sumbanan kining ato ang 10th Division Training School, no, sa ilahang pagbaton og disiplina sa training. Tungod niini, mas lalo kang kitang maka-serve sa ato ang community, no, sa mga katawhan.
Sa pagdiriwang ng ika-127 Philippine Army Anniversary, layunin ng kasundaluhan na mas maging mahusay pa sa napiling larangan para sa bansa at sa kapayapaan.
Sa loob ng 127 taong pagkakatatag ng Hukbong Katihan ng Pilipinas, marami na rin ang pagbabago at inobasyon ng organisasyon. Isa na rito ang pagpasok ng kababaihan sa isang male-dominating organization. Tunghayan natin ang mga mandirigma ng Agila Division na matagumpay na sinuong ang pagiging lady driver sa kwentong Pugay Kamay.
Kung titignan, malaki at brusko ang mga military vehicles na ito, gaya na lamang nitong KM450 at KM250. Ngunit pinatunayan ng 18 mga kababaihan mula sa 10th Infantry Agila Division na hindi sila babae lang. Sa loob ng 5 araw, nag-undergo ang mga ito ng KM250 and KM450 orientation, familiarization, and preventive maintenance upang mas malinang pa ang kanilang mga kaalaman at kahusayan.
Nahihirapan ako sa pag-drive nung una, pero nung pagturo ng mga instructor namin na paano mag-drive at saka check ng for maintenance ng mga sasakyan ay natuto ako ng maayos at nagkakumpiyansa sa sarili na magmaneho ng defensive driving.
Yung pinaka-challenging part is yung uphill, kung paano mo paakyatin ang truck na hindi ka mag-atras or wala kang masasagaan sa likod.
Ang masasabi ko ay magkaroon sila ng kumpiyansa sa sarili at gawin nila ng maayos ang trabaho nila. Yun lang po.
Ang message ko naman sa lahat ng mga kababaihan na huwag nating ilimit yung ating ability na kung kaya nang gawin ng lalaki, kaya din ng mga babae.
Sinubok ang galing ng mga female soldiers sa pagpapalit ng gulong, pagkukumpuni ng mga makina at higit sa lahat ang mga maneuvers at clearance ng sasakyan sa kanilang practical driving. Binahagi rin ni Staff Sergeant Leo Morales ang kanilang observation bilang instructor ng programa.
Experience sa mga babae na andito sa unit na Take advantage na nakakuha ng driving skills sa amin na pinupurso namin sila na maging masipag na mag-drive at then maging defensive driver sila. Almost 70% sa kanila yung marunong talaga na mag-drive. And then, mas papunction sila ng husto kung sige-sige yung ano nila, pagdadrive nila.
So we come up with this KM 250 450 driving orientation and familiarization and preventive maintenance seminar para sa aming mga female soldiers na galing sa line units. Ang purpose naman nito is, aside from highlight ito ng Women's Month celebration natin, this is also to equip and to uplift the skills of our women soldiers kasi growing yung numbers or population ng mga female soldiers sa Philippine Army.
Sa pagdiriwang ng 127th anniversary ng Philippine Army, napatunayan na walang pinipiling kasarian ang pagsisilbi sa bayan. Ako si Precious Medrano, at sa lahat ng mga babae sa buong mundo na nagdiriwang ng Women's Month, ang inyong kwento ay kwentong Pugay Kamay.
AgilaTroopers, sa pagdiriwang ng ika-127 Philippine Army Anniversary, ay tumungo ang mga kasundaluhan ng 10th Infantry Agila Division Philippine Army sa East Wing ng Gaisano Mall, Tagum City, Davao del Norte para maghatid hindi lamang ng mga aral, pati na rin saya at enjoyment bilang pagpapasalamat sa pagseserbisyo sa publiko. At nakamit ang tagumpay ng kapayapaan sa Area of Responsibility ng 10ID. Mula sa mga kids at hearts, young adults, teenagers at mga chikitings ay hindi nila pinalagpas ang pagkakataon na makahawak sa iba't ibang armas na idinisplay ng 10ID. Gaya na lamang nitong 7.62 mm marksman rifle, 5.56 mm ng K3 light machine gun, rocket launcher at iba pa. Pati na rin ang pagsakay sa dalang armor assets tulad ng JKN Simba APC, KM451 ambulance. Pinamangha naman ng isang infantry squad mula sa 10th Division Training School ang mga mall goers sa kanilang snappy infantry squad capabilities. Dito ipinapakita kung ilan at paano kumikilos ang isang infantry squad lalo na sa ground operations. Ibinalandra rin ng Explosive Ordnance Disposal, EOD, at K9 Unit, maging ang Emergency Response Company ng 10ID, ang kanilang kakayanan at mga equipments. Naki-rock and roll naman ang mga mall goers, kasabay ang mga magagandang musikang hatid ng 10ID Combo.
Masaya po siya pero at the same time nakakatakot din po kasi ginagamit nga din to pang-away po.
First time mo ba ito, sir, na humawak ng armas?
Ah, hindi po. Dati po, dito rin na hinold yung mga ano.
Siya sinusuot lang yun na. Na siya information na ginahatag samtang ga try ang kuan tao nga mag ay bug-at kay mare di gid ay lalim. Kanya labaw na pag gamiton na gyud sa actual nga naibala. Murag makauna-una ko nga kuan siya, kuan kay siya nga profession ba, grabe siya og kanang responsibility na.
Nice po siya nga kuan, sir, kay gipa-experience sa amoa niya, gipahibalo pod sa amoa nga unsay mga purpose bitaw, sir. Salute kay ko sa ila kay kuan kanang ilang gihatag ang best niya, kanang proud kay ko sa ila, sir, kay bali ila kanang naga-protect sila sa atoang kuan bitaw, sir.
Itong static and kinetic display natin is kinonduct natin in connection with the 127th Philippine Army Anniversary. So marami tayong mga kasamang mga unit under ng 10 Infantry Division.
Alinsunod sa programa na ipinahayag ni 10ID Commander, Major General Alan D. Hambala, na sa pamamagitan ng Civil Military Operations Unit, mas mananatiling dedikado sa pagseserbisyo sa lipunan ang mga kasundaluhan ng 10ID para mas mapagtibay pa ang relasyon ng kasundaluhan sa pagitan ng civilian stakeholders at ng komunidad. Check moral, high moral!
At yan ang mga kaganapang nasagap ng mga AgilaTroopers sa buong linggo. Manatiling nakatutok sa mga aktibidad ng 10th ID sa aming social media pages sa Facebook, Instagram, Twitter at YouTube na naka-flash sa inyong screens. Agila News Network, mga balitang mula sa Pilipino, para sa Pilipino. Magandang araw at maraming salamat.